ng gobyerno.
Ang mga bata ay dapat may kakayahan at pagkakataong magbigay ng kanilang opinyon at saloobin.
Dahil po sa Save the Children, nakakapag-participate po kami sa mga gantong ano po, sa mga gantong orientation na may kinalaman sa karapatan ng mga bata at napaparating po namin yung hinaing namin sa government.
Sa akin, oo. Dahil kasi may mga ano, org na nakikipagtulungan, yung katulad po ng N G O na ano, na na mapaunlad yung karapatan ng mga bata. And then naipasa naman din sa ano, Congress yung ano, yung anti-corporal punishment bill. And then ni, ano, pinaprocess pa siya sa Senado. Tsaka maraming mga batang hindi na rin pinaparusahan.
Dapat gawing madali ng pamahalaan ang pagsusumbong ng karahasan laban sa mga bata.
Tingin ko po mabagal kasi po pag may i-report pong isang case ng abuse against children's right, ano po, hindi agad na-actionan. Mar- marami pa pong kailangan na ano, i-file na case.
Sa palagay ko po mabagal yung proseso ng ng kaso sa lugar po namin. Dahil po kasi ano, yung mga ano po, official po sa amin, hindi po sila masyadong ano, masyadong active.
Dapat siguraduhin ng mga pamahalaan na ang lahat ng magiging marahas sa mga bata ay maparurusahan.
Sa tingin ko po, hindi po sila napaparusahan kasi po, kung napaparusahan po yung mga gumagawa ng karahasang ito, sana po nababawasan po yung ratings ng mga gumagawa nun.
Opo, sa tingin ko po napaparusahan rin po ang mga nang-aapi sa mga bata. Kasi po, tulad po ng sa amin sa may Tayuman, meron po isang bata pinalilimos, tapos nahuli po ng rock. Tinanong ko nasaan yung magulang niya, Pin- pinunta siya, tapos yung nanay niya pinakulong.
Dapat pag-aralan ng mga pamahalaan ang iba't ibang klase ng karahasan na nararanasan ng mga babae at lalaki.
Ah, para sa akin po, nag-aaral naman po sila, pero hindi po nila binibigyan ng priority or effort. Parang nag-aaral lang sila para sabing nag-aaral sila, mga ganun.
Meron pong mga pag-aaral. Eh, ang problema lang po, hindi na-inform ng maayos yung gobyerno about sa kung ano ba talaga yung mga naranasang issue ng mga bata. Kasi karamihan po talaga mga N G Os po yung mga concern na nag-aaral talaga.
Ang mga pamahalaan ay dapat magsaliksik at mangalap ng mas marami pang impormasyon tungkol sa karahasan laban sa mga bata.
Nangangalap po sila, kaso yung pangangalap nila hindi po nakaka, nakakabuo ng isang magandang ano, ng proyekto para sa aming komunidad.
Sa palagay ko po, hindi. Kasi po mas, mas marami yung nangangalap ng impormasyon tungkol sa karahasan sa mga bata, yung mga non-government organization po.
Dapat siguraduhin ng pamahalaan na sila ay talagang gagawa ng mga hakbang kung sila ay lumagda sa International Treaty tungkol sa pagpigil at paglaban sa karahasan laban sa mga bata.
Sa tingin ko po, hindi po tinutupad ng government yung international agreement. Kasi po ano, wala po kami nararamdaman na ano, tulong ba or ano siya. Puro N G Os po yung na, na tumutulong sa aming mga bata tungkol po sa karahasan.
Kapag pumipirma naman ng government ng mga agreement, uh, agad naman nilang ina-actionan like sa U N C R C, may, ngayon, merong ibang mga bata na nakakapag-participate sa mga government ano, conference.
Ayon sa mga bata, bagamat mayroon ng mga nagawa ang gobyerno upang sugpuin ang karahasan laban sa mga bata, marami pa rin ang kailangan at dapat gawin.
Magkaroon ng mga Barangay Council for the Protection of Children sa lahat ng barangay.
Dapat magkaroon ng marami pang mga organisasyon at mga opisyal ng pamahalaan na nagsusulong ng karapatang pambata. Kasama rin ang pagiging child-friendly ng mga opisina ng pamahalaan.
Dagdagan ang kaalaman ng mga tao, lalo na ang mga tao sa pamahalaan tungkol sa karapatang pambata at sa karahasan sa mga bata at kanilang mga responsibilidad.
Tunay na malayo ang mararating ng isang malayang tinig. Tulad ng mga batang ito, hangad din ng maraming bata, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo, na magkaroon ng isang bansang malaya sa karahasan.